Sa sobrang init ng panahon, lahat na lang naisip ko kung paano lumamig ang pakiramdam ko. For today's video, I will teach you kung paano gumawa ng DIY aircon. Let's go! Una, i-cut natin ang 1.5 na bote tulad ng nakikita ninyo. Dalawa ang need ko. Next is butasan ang styro kasing laki ng flexible hose kasi dyan natin ipasok mamaya ang hose. Dapat side by side ang butas ng styro tulad nito. Next is i-tape ang flexible hose sa butas ng 1.5 katulad ng nakikita ninyo. Higpitan para hindi matanggal. Ganito ang itsura niya. Dalawa pala ang gawa ko. Next is, ang kabilang dulo ng flexible hose ipasok sa butas ng styro at itape ito ng mabuti para hindi sumingaw. Tulad nito sa video. Next is, yung 1.5 na bote itali sa electric fan sa harapan at likuran. Itali ng mabuti. Tapos maglagay ng yelo sa loob ng styro. Damihan nyo na kung gusto nyo para mas malamig ang buga at feeling mo talagang naka-aircon ka sa lamig. Try mo na. Siguradong lalamigin ka.